Hello guys, good morning. Time check tayo, alauna ng umaga. Nandito tayo ngayon sa airport. Papunta na naman tayo ng Sarangani. Nandito tayo ngayon sa Terminal 3 dito sa Pasay para pumunta ng province at meron tayong event doon. Tara, let's go. Nakapasok na kami dito sa departure, dito sa domestic. Alauna pasado pa lang, pero ang flight namin is ito 3:45. Eh syempre, mas maganda na rin yung advance pumunta para hindi tayo hassle at hindi tayo maiwan ng eroplano. Kaya naman, magpapahinga muna tayo dito sa airport at maghanap tayo ng machichicha. Ano kaya bibilihin natin? Gusto mo ba ng water? Kaya lang dito pala sa airport, pag bumili ka rito, walang tindera, walang tindero. Kain muna tayo ng lugaw. Ang order ng lugaw dito is 200 per order, kasama ng itlog. Tikman natin. Lasang lugaw. <laughs> Habang hinintay natin yung oras ng flight natin, tambay muna tayo dito sa mga upuan. Actually, ang daming nakatambay doon sa taas, sa second floor. Halos wala nang umupuan. Kaya ngayon, umupo ako dito sa baba. Kasi dito, maluwag. So, hello! Hello po. <laughs> Good morning. So, ayan, may mga bumabati-bati sa atin dito. May nakakilala sa atin. So, ito guys, ito pala yung second time around ko na papunta ako ng GenSan. Actually, ang ano namin lakad ngayon, Sarangani. Pero ang baba kasi, ang sasakyan namin talaga, bababa kami ng GenSan, General Santos International Airport. So, second time na to, nakarating ako ng GenSan. Boarding na tayo, medyo marami na yung tao. So, mamaya-maya, lilipad na tayo. May group 1, may group 2. Nasa group 2 kami, yung group 1 yung naka-boarding, kaya kami na yung susunod. Excited na rin ako kasi ng aeroplano. <laughs> Kabababa lang natin ang aeroplano, nandito na tayo ngayon sa GenSan. Kaya naman excited na ako makarating doon sa lugar na pupuntahan natin. Let's go! Kasama natin ang ating pinakamaganda.
Morning!
Congresswoman Tita Malou Ipana.
Good morning!
At ang isang Diyosa pa, ang Diyosa ng mga Diyosa. <laughs> Charla. Nagpa-welcome pa si Tita Malou.
Boarding process. We have divided passengers into boarding groups 1 to 5. Your boarding group number is shown on your boarding pass. Please remain seated until your boarding group number is
Si Attorney Baron Manalo kasama din.
Para sa maayos na proseso ng pagsakay, ang pagtanggap ng panauhin ay hinati ayon sa boarding groups 1 to 5. Ang inyong boarding group number ay makikita sa inyong boarding pass. Mangyari po Lamang na manatiling nakaupo hanggang tawagin ang inyong boarding group number.
Siyempre naman matatapos yung araw namin dito at pag hindi natin naikutan talaga yung Sarangani Market na kung saan nandito ngayon ang vendor party list.
Alabel.
Anong market ito?
Alabel.
Alabel Market, Sarangani. Nandito ngayon si Congresswoman Tita Malou Lipana. Siyempre, para kamustahin natin ang mga vendors din dito sa Alabel, Sarangani Province. Kaya naman, shout out sa inyo mga kapwa kong vendors. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayaw ka ulaw, kwagwapa man ka. Bahala wag sinilas, oy, kay.
Good morning!
Good morning po. Ako po si Diwata Pares at si Congresswoman Tita Malou Lipana, ang party list po ng Vendors Party List na kung saan kami po ang inyong magiging boses sa Kongreso pag binigyan ng pagkakataon para makaupo.
Hello! Hi, vendors.
Ito po ang ating founding chairman at first nominee, Tita Malou Lipana, ang magiging boses ng mga manindang Pilipino. So ang ganda po ng kanyang advokasya para po sa atin lahat. Nagpapalinis pala siya ng ano, tumakbo lang doon.
Kaya naman pala. Yung gold, nagpampalinis. Anting ang gold mo, oh, yung isa.
PK na na siya, dahil pangontra sa kulam ba? <laughs> Namasyal lang po kami, kasama natin si Congresswoman Tita Malou Lipana, ang first nominee po ng Vendors Party List.
Hello! Magandang araw. Mga ka-vendors po.
So ang ganda po ng advocacy niya para sa lahat ng vendors. Suportahan po natin. Salamat po.
Sa atin lahat.
Hi tayo, magandang umaga po.
Okay na.
Kami po ang Vendors Party List.
Vendors
Ayan po si Congresswoman Tita Malou Lipana na magiging boses ng lahat ng vendors. First time po nagkaroon ngayon ng Vendors Party List. Sana po suportahan natin.
Samahan natin to. Mga ka-vendors natin. Hello! Sir, di mo makita yung mukha mo.
Go. Tayo-tayo ang magkakakampi, lahat ng mga nagtitinda, lahat ng vendors. Magandang hapon po.
Diwata.
Hello po, magandang hapon po.
Governor.
Magandang hapon po.
Sir.
Welcome to Munato Festival. Ayan, ang saya dito sa Sarangani kasi nga, bakit ako nandito ngayon? Dahil Munato Festival ngayon ng Sarangani. Kaya naki-piyesta din tayo sa kanilang festival. Kaya naman kasama natin si Tita Malu. Tita Malu Lipana at ganito ang kanilang mga tent. Naghahanda pa lang yung iba. At mamaya may program yata doon.
Punta sila dito sa ano.
Anong pangalan ng ano na to?
Masarap yung tinda nila.
Parang bazaar?
Ako nakain ko na.
Maitom po ito na
May tums.
Ayan.
Ang pangalan pala ng booth nila dito, Maitom. Tama, maitom din ako. Paras kami maitom. <laughs>
Ayan, may tinda sila. Masarap na bagoong, tupig, and marami pang iba.
Dito naman, maganda yung design niya. Ayan, oh. Unique na unique. At saka ang pangalan niya, Glan. Yun, Kabuhayan. Ayan ang kanyang kabuhayan dito. Ay, ano ba to? Lahat ng mga ganito may bayad pag maganda. Ang tawag dito, competition din yung ganito?
Competition.
Ah, okay. Kaya pala, kanya-kanya silang design, kanya-kanyang diskarte ng paggawa ng ganitong klaseng, ang tawag dito, tent ba to? O ano? Booth pala, ganitong booth kasi nga, competition siya. So, parang may prize yung mapipili na mananalo ng best in booth.
Bakit ka nandito sa Sarangani?
Ayan, yun nga, si Tita Malu kasi mayroon dito pinuntahan tapos sinama niya ako. Eh nagkataon naman na Munato Festival pala ngayon kaya nag-enjoy ako at nag-ikot-ikot ako. Tinitingnan ko yung may mga float. Tapos ang kagandahan pa dito kasi na-meet ko si Governor Ruel Pacquiao na napakabait, napaka-approachable. Nagkape kami doon, nagkwentuhan. So yun ang saya na experience ko dito sa Sarangani at first time ko din nakarating dito.
So, pag sinasabi kasi Mindanao, parang medyo, di ba yung iba, medyo negative yung tingin. Anong sagot mo dun?
Actually, nung una, ganun din yung paniniwala ko nung kwento pa lang, na hindi pa ako nakarating. Pero yung pala iba yung pag nakapunta ka talaga at saka magbabase ka lang doon sa mga nakikita mo. Ang saya, alam nyo, dito sa totoo lang, yung Mindanao, base lang to sa experience ko ngayon ha. Simula pa lang noon pagdating ko, ang saya-saya, nakangiti yung mga tao, nagpicture-picture kami, tapos ang babait naman lahat. Kaya wala akong masabi, ang babait, maganda pala sa Mindanao. First time ko dito pero ang ganda ng experience ko. Safe naman. Tapos yun nga, ang babait nga ng katulad ni sabi ko kanina, di ba? Ni Governor dito, ni Governor Ruel Pacquiao, nakausap ko at saka yung iba pang mga staff, yung nasa baba pa lang ako. So ang saya naman, wala, maganda, maganda dito. Alam mo kung malapit lang ako sa Pasay, ito ang gaganda ng mangkok niya, oh. Para sa pares ko sana. Vendors Party List po kami. Ito si Tita Malulipana, yung founding chairman ng Vendors Party List. So kasama din ako sa team ng Vendors Party List bilang isang fourth nominee. Kaya ang party list ng lahat ng vendors, Vendors Party List, di ba? Kaya malaki pang maitutulong yan sa ating mga maninindang Pilipino sa Pilipinas. Basta party list! Vendor! Very good!
Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na governor po, Ruel Pacquiao po, salamat po. And syempre po sa napakaganda po nating First Lady, salamat po Ma'am Bel Pacquiao. And sa lahat po na nandito ngayon, salamat po. Eh kanina po nag-ikot po kasi kami sa lahat ng mga vendors po dito sa lalawigan ng Sarangani. And nakita po namin kung gaano po sila kababait. And sobrang thank you po sa napakainit niyo pong pagtanggap sa amin. And salamat po. Asahan niyo po na lagi po kaming susuporta sa inyo. Yun lang naman po. Salamat po at napaka Congratulations po sa nag-organize po ng napaka ano pong Monato Festival. Congratulations po, napaka-successful ng event niyo po. Salamat po na marami and salamat po sa lahat po ng mga mayors na nandito po ngayon. Salamat po at mapagpalang gabi po sa lahat po na nandito. Salamat po.
Ayan, magandang gabi po. Ako naman po si Diwata Pares. Siyempre sa ngalan po ng Vendor Party List, gusto ko lang pasalamatan si Tita Malulipana, ang founding chairman po ng Vendor Party List. At siyempre, gusto ko lang magpasalamat dahil sa inyong lahat dahil nandito kami ngayon at nakasama kami sa napakagandang festival, ang Monato Festival. At siyempre gusto ko rin pasalamatan si Gobernador Rogelio Pacquiao dahil kanina nakausap namin at pinaakyat kami sa kanyang opisina at napakabait. Maraming salamat po sa inyong lahat.
So ayan guys, katatapos na ng event sa Sarangani sa Monato Festival. So ngayon oras na ng pahinga kasi mag-aalas 12 na ng hating gabi at bukas naman yung balik natin sa Manila, kaya magpahinga na tayo dito sa hotel. Dito kami ngayon sa Summit Cafe Hotel dito mismo sa GenSan to, no, sakop ng GenSan. So from Sarangani to GenSan, malapit lang din naman pala. Kaya dito kami nag-check-in. So ayan, maraming salamat po sa mga taong na-meet ko dito sa Sarangani, na-meet ko dito sa GenSan. So nag-enjoy ako at hindi ko makakalimutan itong mga moment na nangyari ngayong araw na ito na nakarating ako dito sa inyong napakagandang lugar dito sa Sarangani at na-meet ko pa mismo si Rogelio Ruel Pacquiao, ang gobernador po ng Sarangani Province na napakabait. Kaya naman maraming salamat po sa iyo, Gobernador Ruel Pacquiao, sa inyong napakabait na pagtanggap po sa amin. Kasama ko po si Tita Malo ng ating founding chairman ng Vendor Party List. Yun lang, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po sa ating lahat.